Sa paggunita sa mahal na araw, tayo'y inaanyayahang magnilay at balikan ang dakilang sakripisyo ni Jesus para sa sangkatauhan. Kaya naman ngayong Biyernes Santo, ating sariwain ang kanyang huling pitong salita habang siya'y nakapako sa krus, ang tinatawag nating Siete Palabras. Ang Siete Palabras o Seven Last Words of Jesus Christ ay ang pitong huling kataga ni Jesus habang siya'y nakapako sa krus. Isa itong mahalagang tradisyon tuwing Biyernes Santo, mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon, ang oras na pinaniniwalaang pagkakapako at pagkamatay ni Jesus sa krus. Ito ang pitong huling salita ni Kristo, hango sa apat na ebanghelyo. Dito sa Pilipinas, ginugunita ito ng mataimtim, mapasimbahan man o media. Karaniwang napapanood ito sa TV at naririnig sa radyo. Isang tradisyon na talagang bahagi na ng Filipino Catholic culture. Ang ilang simbahan ay nag-iimbita ng iba't ibang tagapagsalita para magbigay ng kani-kaniyang reflection sa bawat salita ni Kristo. Ngayong mahal na araw, sana'y mahanap natin ang katahimikan at mas lalong maunawaan ang kahulugan ng sakripisyo ni Jesus para sa atin.